So yo, what's up mga parekoy? Panibagong araw, panibagong vlog naman natin gagawin ngayon. So, good afternoon para sa ating lahat. So, magpapakain tayo ng ating alagang baboy. So, ito pala yung alaga kong baboy mga parekoy na si si Peppa Pig. Oh my God! Wow! Ito yon. At meron yung isang nahiya sa kamera. Oo, kakain talaga tayo. Nandito nga kami para magpakain sa inyo. So, huwag na kayong malungkot.
Eh?
Kasi nandito na tayo magpapakain na. Okay lang yan. Okay lang yan. Okay lang yan. So, kaya mga parekoy, magpapakain na tayo sa kanila. So, una sa lahat mga parekoy, bago nyo pakainin ang kanyang yung mga baboy, ay lilinisan muna natin yung kulungan nila. Kaya para malinis at hindi marumi yung kakainin nila. So, tara. So, bawal dito maarte. So, kailangan nyo talaga linisan para clean at cleanliness. At so yun mga parekoy, natapos na nating linisan ang kanyang kulungan. At ang susunod naman natin gagawin ay papakainin na natin sila. Dahil gutom na gutom na sila. So, let's go. So, nilalagyan natin ng tubig yung kanyang inumanan. So, kukuha na tayo dito at lalagyan natin dito. So, nandito na ang inyong inumin mga baboy. Inom na kayo. Mukhang uhaw na uhaw na kayo eh. So, ito yung inuna ko mga parekoy kasi hindi natin imimix yung pagkain nila kasi ayaw na nila yung imix eh. Gusto na yung iba. Iiba-iba. So, ito pala yung kinakain nila mga parekoy. Kuha tayo ng lalagyan.
Ito ay sa Bisaya. Ito nga pala ay sa Bisaya, pahop. O sa Tagalog, toyo. Toyo.
Ano ang sa inyo? Natamimi kayo, ano?
Uy, huwag naman kayo makulit mga baby. Ito na. Mm, ito. So, papakain na natin. Kailangan natin hindi sila mag-away. Kumain kayo, magpakalusog kayo para lumaki kayo ng masagana at mabusog.
Okay. Trivia.
So, kung mag-aalaga kayo ng baboy mga parekoy, so kailangan nyong paliguan. At linisan nyo yung mga paligid nila para hindi sila maapektuhan ng mga bakterya at hindi sila magkakasakit, sisipunin.
Lalo na ngayon yung swine fever.
So, kailangan nyo sa painumin ng mga mga kanyang mga gamot para hindi sila sisipunin at indiksyonan kung meron kayong pang-indiksyon para malusog ang kanyang ang para malusog ang inyong baboy at lumaking tama. At para mabilis, para mabilis kayong kumita.
Bilis.
At yun mga parekoy, finally, natapos na natin pakainin yung mga alaga kong baboy. At worth it naman yung pagod natin dahil naalagaan natin sila, napakain, at nalinisan pa natin yung kanilang kulungan. So ang advice ko sa inyo mga parekoy, kung mag-aalaga kayo ng baboy, so kailangan nyo talagang linisan yung kulungan nila para malinis, para maiwas bakterya at lumaking tama ang inyong baboy. So hanggang dito naman lang mga parekoy. So abangan nyo susunod na vlog natin. Peace out.